Magandang araw! For today's video ay gumawa po kami ni Mama ng walis tingting kasi yung ano niya, yung luma niyang walis ay napakaliit na po. At sabi ni Mama, siya lang daw yung aakyat. Sabi ko, ma, ako lang ang aakyat. Sabi niya, siya lang daw. Kaya nagantay lang ako dito at winidyuhan ko na lang din siya. Pagkatapos ay ako na yung nagharos. Haros ba yung ano, hindi ko alam sa Tagalog, basta nagharos sa para gawin namin na walis tingting. Medyo matagal-tagal na hindi ko ito nagawa kasi nasa syudad man ako. Kaya nung nakita ko yung uh, walis ni Mama na luma, maliit na kasi sabi niya masakit yung likod. Sabi ko kay Mama, magawa kami ng bago kasi New Year, new walis. At dahil isa lang yung kutsilyo namin ay sundang na yung ginamit ko guys. Medyo mabigat siya pero okay lang. Dahil malapit ng dumilim, hapon na kasi na nagpunta kami dito. Madami-dami pong mga lamok na kumakagat. Kaya nagdali-dali na kami ni Mama. At finally, tapos na yung pawalis natin. Ang ganda tingnan, no? Pagbago talaga, oh. Wow! Kaya uuwi na kami. Andito na kami sa bahay at tinitesting na ni Mama na iwalis. Ang ganda daw, basta bago. <laughs> Malinis talaga yung bahay namin pag magsigig walis si Mama.